Hello guys, ito yung mga bagong kotse rito sa Huawei sa China. Ayan. Ganda. S ninety. Silipin natin yung loob. S ninety oh. Lupit. R seven. S nine. Ito yung mga abangan natin. Kailan kaya darating ito sa Pilipinas? Yung side mirror oh. Camera na lang. Wow. Tignan nyo naman yan oh. Oh. May projector oh. Grabe no. Tapos nagmamassage yung chair niya no. Grabe, lupit. Stelato S nine. Maabangan natin yan. Ito, ang ganda oh, S ninety. Ayan oh. Lupit oh. Diba? Ito yung mga cellphone. Huawei. No? Sana magkaroon na to sa Pilipinas. Sobrang ganda pagkakagawa nito. Yung price nito, hindi pa natin alam. Okay? So yan. Ang gaganda ng mga sakyan dito sa China. No? Abangan natin yung mga electric car na yan na lumabas sa Pilipinas. Okay? Bye-bye!